Yon mga idol, magandang tanghali sa inyong lahat. Pamilyar ba kayo dito sa prutas na ito mga idol? Yan o. Pakita ko sa inyo, yan o. Pamilyar ba kayo dito mga idol? Ito ay isang uri ng prutas mga idol. Nung mga maliliit pa kami mga idol, ito yung inaano namin. Kinukuha namin sa mga gubat. Yan. Tamis mga idol. Ayan o. Ito mga idol ay ang lasa nito ay parang ano, maasim-asim na ano, na may halong matamis. Napakasarap nito mga idol. Ang dahon niya mga idol ay ganito yung dahon niya, oh. Kung pamilyar ito sa inyo. Ito ay kung tawagin doon sa amin ay ito ay ano, karambutan. Yan mga idol. Ang sarap mga idol. Ito yung pwede rin to mga idol na pantawid gutom. Sarap mga idol.
Wow!
Ito yung pangunahing prutas doon sa ano namin, sa lugar namin. Kaya kung meron dyan sa inyo mga idol, subukan niyo ito at hindi naman tulason. Sarap. Ganito po yung dahon niya, tapos yung bunga niya pag hilaw. Ayan. Ayan po, kulay green. Ito po yung dahon niya, oh. Titigan yung mabuti. Sarap nito mga idol.
Kahit yung buto, pwede nyo nang ano, lunukin, mga idol. Ayan, pakita ko sa inyo yung paghilaw siya. Ayan. Pagka hilaw siya mga idol ay maamoy. Iba yung amoy. Ang hinog nito ay kulay dilaw. Ayan. Dito lang yan mga idol sa garden ko. Ayan. Yun. Doon mga idol, yun doon sa ano yan, oh. Yung parang damo na yun. Doon lang yung matatagpuan yung ano, yung kinuha ko. Tapos ito naman yung garden ko. Ayan. So, yun lang mga idol. Magandang tanghali sa inyong lahat yan.